Sa mga hindi pa nakakaalam, ito ang itsura ng bala ng barena na pang semento. Para siyang may tenga sa dalawa niyang gilid. At patriangle ang ibabaw niya. Ito naman ang itsura ng bala ng barena na pangbakal. Wala siyang sobra sa gilid at patriangle lang din ang talim niya. Yan ang pangbakal. Ubra din ito pambutas ng ibang materyales. Ito naman ang itsura ng pangkahoy. Meron siyang mahabang patulis na talim. Pwede din yan sa ibang light materials kagaya ng plastic. Pero hindi yan ubra sa mga matitigas. Ang ganitong pambala na pangsemento ay para lamang sa mga sementong may kalambutan. Hindi siya uubra sa mga matitigas na bato. Ito na ang bala na dapat nyong gamitin para sa mga matitigas na bato. Binabala ito sa mga rotary hammer drill. Pangmalakasan na to, kahit gaano pa yung katigas, kayang-kaya nito butasin.